Kagulo, nagkagulo po sa pila dito mga guys. Pinagkaguluhan talaga. Saan galing pa kayo?
Bicol.
Oo, Bicol. Anong oras pa kayo pumila rito?
Alas kwatro.
Alas kwatro. So nadaanan ko kaninang umaga, napaawi mga alas singko, dami natulog dyan eh. Boss, ano pang bibili mo, boss?
Bibili sana ako ng ano, ng kahit anong kahit anong kahit anong cellphone sana basta makabili.
Mga anong oras pa kayo pumila rito? Ah.
Ang importante sana para doon sa anak ko.
Ah, alam mo ba mga sistema dito, boss, kung ano pong para makapag-avail ka ng salagang piso po?
Ayun lang po, bali pumunta lang po talaga ako dito kasi nabalitaan ko lang din.
Ah, nabilita, napapanood mo lang din sa o, yun, o sa Facebook, ganun.
Apo. Ah, sa Facebook. Ah, doon na tayo sa loob.
Ah, ah nagsapalaran na lang po din kayo.
Ah, baka doon na tayo sa loob magkita-kita guys. Balyahan na!
<laughs> Good morning, good morning mga guys. So welcome back sa YouTube channel natin mga guys. So nandito tayo sa area kung saan po yung mga uh, grand opening dito kay ay kay Ninong dito sa bagong ano bodega niya, uh, ninety-nine Shopping Mall mo mga guys, no. Samahan niyo ako muli para mag-update tayo sa mga about ng mga uh, grand opening. So let's go. Okay, ito po yung araw ng, ng araw ng linggo, November two mga guys, no. Dito tayo sa ano, sa ninety-nine uh, ninety-nine Shopping Mall. Ha?
Page mo.
Tony Vlog ito.
Ayan o, Tony Vlog. Tony.
Uh, yan po, dito tayo sa area na to kung saan po yung ninety-nine Shopping Mall mo mga guys. So grand opening po ng uh, bodega ni Ninong po dito mga guys. So mga guys, yung mga baguhan sa ating YouTube channel, no. So yung mga ano mga guys dito, uh, pwede makabili doon ng piso mga guys. So bibili muna tayo ng mga items na para makapag-avail ka na yung piso. Yung ano po dito, so maraming tao dito mga guys. Oh. Yan. Tony Vlog. Ay, saan galing pa yan eh? Saan galing pa kayo?
Bicol.
Oo, Bicol. Anong oras pa kayo pumila rito?
Alas kwatro.
Alas kwatro. So nadaanan ko kaninang umaga, napaawi mga alas singko, dami natulog dyan eh. Ah, talaga. Ah, anong bibili nyo tayo? Anong balak nyo bibilin? Ah, sa cellphone, no? Napakamura ang mga cellphone na sa mga vlog ni Ninong, no? So marami po, sa from Bicol po. Shout out po taga from Bicol po. Maraming salamat po. Ah, dito mga guys, so dito pinagkaguluhan po dito ng area natin kung saan po yung mga... Boss, ano pang bibili mo, boss?
Bibili sana ako ng ano, ng Kahit anong, kahit anong, kahit anong cellphone sana, basta makabili.
Anong oras pa ka pumila rito? Ah.
Ang importante sana para doon sa anak ko.
Ah, alam mo ba mga sistema dito boss kung ano pong para makapag-avail ka ng halagang piso po?
Yun lang po, bali pumunta lang po talaga ako dito kasi nabalitaan ko lang din.
Ah, nabilita. Napapanood mo lang din sa, o, yun, o sa Facebook, ganon.
Apo. Ah, sa Facebook.
Ah, sa Facebook. So, baka hindi mo alam mga pang-idea, so boss, kung bibili mo tayo sa isang items para ma-avail mo yung piso. Yung mystery box natin, oo.
Yan, yun yung sabi nila. Yan sabi nila. Pero hindi natin alam.
Oo, sabi nila.
Ah, antayin natin, baka doon na tayo sa loob.
Ah, nagsapalaran na lang po din kayo.
Ah, baka doon na tayo sa loob magkita-kita guys. Balyaan na!
<laughs> Yan, dito sa isa rin sa pumipila nating mga ano natin mga guys, oh. Yan.
Ah, tabi kayo, tabi.
So nagkagulo, nagkagulo po sa pila dito mga guys, na pinagkaguluhan talaga. So nagkagulo, nagkagulo po sa pila dito mga guys, so na pinagkaguluhan talaga. Okay, so mga guys, so ano, grand opening tayo nito ng ano, bodega ni ni Ninong po sa bagong ano po niya dito sa nine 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 Shopping Mall po mga guys, mga uh, appliances, mga gadget po at mga ano. Yan. So time check natin mga guys, so ng umaga. Ah, uh, eight o'clock ng umaga po mga guys. So magbubukas yata ng ano, ah, uh, nine o'clock dito sa mall na to. Mga ano oras daw? Yan, mga nine o'clock pa siya mga guys. So, so kanina nagkagulo talaga to. Kanina pang umaga to. So maraming na gusto mapag-avail dito sa uh, item sa piso, mahalagang piso po mga guys. So bago mamabil yung mga piso mga guys, so bibili muna tayo ng mga items nila para mapag-avail ka ng piso. Ayan. So Tuloy-tuloy natin ang mga kaganapan po dito sa area po mga guys, kung saan po yung uh, grand opening ng uh, grand opening po ng bodega po ni Ninong dito sa ninety-nine sa ninety-nine Shopping Mall po mga guys. So medyo nagkalabuan yata rito sa area na to dahil uh, talagang maraming gusto mapag-avail dun sa sinasabi ng ano uh, gadget piso mga guys. So mabil mo yung piso sa presyo ng piso mga guys. So sana bibili man na kayo ng items para maabil mo yung uh, piso na gadget po. Swertihan lang din yung mga guys. So mangyari na sa piso, ah, uh, swertihan lang yun. So sa one hundred katao lang pwede makapag-avail yun ng mga guys. So dito sa kaganapan po dito sa Divisoria sa nine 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 Shopping Mall. So medyo ah, mayroon natin nakausap dito, talagang parang hindi yata, aywan ko lang. So hindi natin masabi kung anong kaganapan doon. Abangan na lang po natin yung mga kaganapan po rito sa grand opening po kay Ninong, bodega ni Ninong po dito sa ninety-nine Shopping Mall. Yan, nakita ko ng mga tao, medyo nagkagulo, nagkagulo po mga tao po. So dito sa bodega po ni Ninong. So kanina napakadaming tao pero nag ano, sig yung iba nagalisan na lang siguro, siguro gawa nga pinagtaboy sila ng mga ano, ah, tinataboy yata sila dito mga pulis na pinagsabayan sila, parang hindi yata mabuksan tong loob na to. Ah, mall na to. Pero ay, may maya abangan natin. Oh, shoutout po sa lahat mga subscriber natin, sa lalo-lalo na sa mga O F W, sa mga uh, subscriber natin. Yan, abangan natin kung kaganapan dito. So, magbubukas na po. Matutuloy ba ba? Matutuloy po ang bukas?
Matutuloy ang bukas kaso doon daw dadaan sa ano.
Abang. Sa likod? Oh, yan mga guys. So, dito sa entrance natin ng harap na parang ma-issue pa yata na hindi yata pwede mabuksan gawa ngayon. Sa sobrang daming tao dito nag-abang na para mapag-avail dun sa mga promo ni Ninong.
Nagkakagulo kasi.
O, nagkagulo. So ditong entrance na to, hindi, parang hindi sila mapapayagan. So hindi papayagan yata sila mabuksan to. Dahil gawa nagkagulo sa opening pa lang. So marami ang gusto mapag-avail dun sa mga uh, pa-promo ni Ninong po sa mga gadget po ng halagang piso po. So yung hindi pa nakakaalam mga guys sa mga gadget at sa halagang piso mga guys, yung Uh, makabili mo lang kayo ng isang items para mapag-avail kayo sa halagang piso po mga guys. So ganun po. Hindi po ang piso mabibili nyo. Makukuha nyo yon ng piso pag bumili na kayo ng items. So ganun ang nangyari po. Yung hindi pa nakakaalam ha.
So ito po yung grand opening po mga guys. So ito po yung branch niya galing Taytay Rizal, no. So may branch na po siya dito sa may uh, Divisoria po, dito sa ninety-nine Shopping Mall po mga guys. So grand opening. Good morning po, shout out po. <laughs> Saan galing po kanyan?
Sa dito lang kami.
Ah, dito. So isa rin kayo pumila na gusto mamap, ha?
Isa rin kami piso. Piso.
O yun. So alam mo may idea po ma'am kung anong idea sa piso po? Ah, o idea po sa piso po.
Idea, ano? Hindi ko alam, nakita ko lang.
So marami na marami na hindi nakakalam ang piso po para maabil mo lang, bumili mo lang kayo ng isang items para maabil mo yung piso. O yun, di ba? Ganun yun. Kaya marami na kausap namin, hindi nyo alam ang piso na bibili yung piso. So one hundred katao lang pwede mapag-abil doon sa gadget na yon. Iba-iba. Kaya ganun po. Ang kaya nilulusob talaga. Kaya nagkagulo rin, isang number na nagkagulo dito sa area na to. So alas tres pa ng umaga ito. So maraming talagang gustong pumunta rito, gusto na mapag-abil sa piso, na gadget piso po mga guys. Yan, so nakita na daanan natin itong umaga kanina, mga alas tres pa. O hating gabi pa po, nandito na po sila. Parang pumila at natulog na dun sa gilid para talagang makapag-abil sila ng sinasabing piso, gadget piso po. Ah, yan. Yan, tingnan natin sa magbubukas na po mga guys. Ah, yan, Tony Vlog. Ayan. Tony Vlog.
Tony?
Oh, vlog ako. Tony Vlog.
Ah, Tony Vlog.
Okay, so tuloy-tuloy na guys. So nandito na, open niya. Yan, oh. Yan. Good. Yan, magsasa. So hanapan natin butas ito mga guys. So yan, talagang nagkagulo, nagkagulo po dito sa area na to. Oh, yan yung mga guys ha. So dito, so marami pa rin nagkabas. So yung iba, marami na sa uwi ano. So ang sabi dito sa mall, parang hindi bubuksan itong harap. Ayun, nagkagulo po. Yung gawa nga yung sa ano, ating kaganapan dito sa area. Sa grand opening ni uh, Bodega ni Ninong po dito sa ninety-nine Shopping Mall po dito sa Divisoria. Sa harap lang tayo ng Tutuban mga guys. Oh. Yan. Tutuban Center yon. Yan, sa ano lang po tayo, sa Tutuban Center lang po ng harap tayo mga guys.
So abang-abang to sa iba nag-uwi ano. Yan, puro parang parang hindi na matutuloy dito sa grand opening, sino nagkagulo. So, wala nang ganong tao. Hindi na.